Dito pa nasira yung trailer sa harapan ng gate. Oh. So hindi makakalabas si Saudi. Nasira. So nag-ano daw siya, nagmamaniobra. Eh pumatok daw yung makina. Ayun, dito yata yung banda ang sira. Kanina pa ito dito ng mga alauna imedya. Hanggang ngayon hindi pa dumarating yung uh, mekaniko. When na par? Ha? Go shop?
Hmm. Only a problem hai na.
What what problem?
Yeah, the broke pipe.
Ha?
Broke pipe na.
What? Ah, this uh, maybe oil, sa?
Hmm. Hmm. Broke.
Hmm. Ang laki pa naman itong trailer.
Up to hina can be sir. Up to hina saya kitam. I don't know when na.
Ang laki pala ng ano nito, makina oh. Maybe go uh, shop.
Hmm. Only Saudi car, Babu car. Ada agod muskil.
Aywa. Muskila.
Number all. Look at the number.
Ha? Ah, so, ang laki nito. Dito kasi siya nagmaniobra dahil medyo uh, tawag to, medyo maluwag dito eh. Pagdating dito, nasira ang makina. Tapos, hindi makakalabas si Saudi sa si Babu. Okay, hanggang dito na lang muna.